Naisip nyo na ba kung bakit pakiramdam nyo'y nanghihina ang inyong mga binti? O tila ba mas mabilis kayong mapagod kahit na malusog naman ang tingin nyo sa kinakain nyo? Marami sa atin, lalo na sa edad 60 pataas ang nakakaranas nito. Madalas iniisip nating natural lang ito dahil sa pagtanda. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may ilang malusog na prutas nating kinakain araw-araw na sa katunayan ay maaari nagpapahina sa ating mga binti at nakakasama sa ating pangkalahatang kalusugan? Ito ay isang sikreto na halos 99% ng mga nakatatanda ay hindi alam. Ang sakit sa tuhod, panghihina ng mga kalamnan at mabilis na pagkapagod ay hindi lamang dahil sa edad. Minsan, ang problema ay nasa mismong plato natin, sa mga prutas na akala natin ay puro kabutihan ang dala.
Ito ay isang mapait na katotohanan na kailangan nating harapin. Habang tumatanda tayo, ang ating katawan ay nagbabago. Ang proseso ng pagtunaw ng pagkain, ang ating metabolismo, at kung paano natin ginagamit ang enerhiya mula sa mga kinakain natin ay nagiging iba. Ang mga prutas na nakasanayan natin kainin nung bata pa tayo ay maaaring hindi na angkop o dapat kainin sa parehong dami o uri pagdating natin sa ginintuang edad. Sa video na ito, ating tatalakayin ang 7 prutas na karaniwang kinakain natin na kung hindi tama ang pagkonsumo ay maaaring unti-unting nagpapahina sa inyong mga binti at nagdadala ng mas maraming sakit kaysa benepisyo. Hindi natin sinasabi na iwasan ang lahat ng prutas, kundi ang maging mas matalino sa ating mga pinipili. Manatili hanggang sa huli dahil may isang sorpresa akong ibabahagi na sigurado makakatulong sa inyo na mapanatiling malakas ang inyong mga binti at masigla ang inyong buhay.
Simulan natin ang ating paglalakbay sa kaalaman na ito. Ang una nating tatalakayin ay ang prutas na kinagigiliwan ng halos lahat ng Pilipino, lalo na kapag tag-init, ang mangga. Pero hindi lang basta mangga, kundi ang sobrang hinog na mangga. Naku, ang bawat kagat ng matamis at masarap na hinog na mangga ay tila ba nagdadala ng langit sa ating panlasa. Ngunit sa likod ng tamis na ito ay nagtatago ang isang katotohanan na maaring hindi natin alam. Kapag ang mangga ay sobrang hinog na, ang natural na asukal nito ay nagiging napakataas. Habang bata pa tayo, kayang-kaya ng ating katawan na iproseso ang mataas na asukal na ito at gamitin ito bilang enerhiya. Ngunit sa edad 60 pataas, ang ating katawan ay hindi na kasing efficient sa paghawak ng asukal.
Kapag kumain tayo ng sobrang hinog na mangga, ang ating blood sugar o asukal sa dugo ay mabilis na tumataas. Ito ay parang roller coaster ride sa ating sistema. Biglang taas, tapos biglang baba. Ang ganitong pagbabago sa asukal sa dugo ay nagdudulot ng tinatawag na sugar crash, kung saan bigla tayong nakakaramdam ng pagod, panghihina at minsan ay pagkahilo. Sa tuwing nakakaranas tayo ng sugar crash, ang ating mga binti ay maaring makaramdam ng panghihina at hirap sa paggalaw dahil sa kakulangan ng matatag na enerhiya.
Bukod pa rito, ang mataas na asukal ay nagdudulot ng pamamaga o inflammation sa ating katawan. Ang inflammation ay isang natural na tugon ng katawan sa pinsala. Ngunit kapag ito ay nagiging talamak o chronic, ito ay maaaring magdulot ng sakit sa kasukasuan, lalo na sa mga tuhod at balakang na direktang nakakaapekto sa lakas at tibay ng ating mga binti. Halimbawa, kung kayo ay sanay na kumain ng isang buong malaking hinog na mangga bilang merinda o panghimagas, isipin ninyo kung gaano kataas na asukal ang inyong kinakain sa isang upuan lang. Ang ganitong gawain ay maaaring makadagdag sa hirap na nararamdaman nyo sa paglalakad o pagtayo. Kaya ang payo ko, kung mahilig kayo sa mangga, mas piliin ang mga hindi gaanong hinog o kainin ito ng may katamtamang dami lamang. Mas mainam din na ipares ito sa protina o fiber tulad ng kaunting keso o mani para mas bumagal ang pagpasok ng asukal sa inyong daluyan ng dugo.
Hindi ibig sabihin na iwasan ang mangga, kundi mas maging matalino sa pagpili at pagkonsumo nito. Sunod natin tatalakayin ay ang isa pang paboritong prutas, ang saging. Partikular na ang sobrang hinog na saging. Tulad ng mangga, ang saging ay isang mahusay na pinagmumulan ng enerhiya at potassium na mahalaga para sa puso at kalamnan. Ngunit muli, ang issue ay nasa maturity at dami. Kapag ang saging ay sobrang hinog na, halos lahat ng starch nito ay nagiging simpleng asukal. Ang saging na may maraming itim na batik ay nagpapahiwatig ng mataas na sugar content. Kapag kinain ito ng isang senior, mabilis itong napapataas ng blood sugar na maaaring humantong sa parehong sugar crash na nararanasan sa sobrang hinog na mangga. Ito ay nagiging sanhi ng pagkapagod at panghihina ng mga binti. Isa pa, habang ang potassium sa saging ay karaniwang nakakabuti, Para sa mga may kondisyon sa bato, ang sobrang potassium ay maaring maging problema. Bagaman ito ay isang espesipikong kaso, mahalaga itong banggitin. Ang pangunahing punto ay ang labis na asukal na nakukuha mula sa sobrang hinog na saging. Halimbawa, sa Pilipinas, mahilig tayo sa saging na niluluto tulad ng banana cue o turon na kadalasang gumagamit ng sobrang hinog na saging at nilulubog pa sa asukal. Ang kombinasyon na ito ay lalong nagpapalala sa problema. Ang epekto ng paulit-ulit na pagtaas ng asukal sa dugo ay maaaring magresulta sa pagiging insulin resistant ng katawan na nagpapahirap sa pagkontrol ng blood sugar at nagiging sanhi ng mas matinding pamamaga at panghihina ng kalamnan sa paglipas ng panahon. Para sa mga nakatatanda, mas mainam na pumili ng saging na medyo buo pa at hindi gaanong hinog ang pangga. Mas mababa ang asukal dito at mas maraming resistant starch na mas mabuti para sa ating digestive system at mas matatag ang pagbibigay ng enerhiya. Kung talagang hinog na ang inyong saging, bawasan ng dami o ipares ito sa isang mapagkukunan ng protina tulad ng peanut butter o yogurt upang mabawasan ang epekto ng asukal sa inyong katawan.
Dumako tayo sa pangatlong prutas, ang matatamis na ubas. Ang ubas ay maliit, madali kainin, at nakakaadik. Ang isang dakot ay madaling maging isang mangkok at doon nagsisimula ang problema. Ang ubas ay may mataas na sugar density. Sa bawat maliit na ubas, mayroong puro asukal. Kung iisipin, mas madali tayong makakain ng maraming ubas kaysa sa isang buong mangga na nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng asukal sa dugo. Ang fructose, na pangunahing asukal sa prutas, kapag labis ang dami, ay maaring maging pabigat sa atay. Ang labis na fructose ay maaring mag-convert sa taba sa atay na nagreresulta sa fatty liver disease na isang seryosong kondisyon para sa mga nakatatanda. Higit pa rito, ang labis na asukal mula sa ubas ay nag-aambag sa pangkalahatang pamamaga sa katawan. Ang pamamaga ay direktang may kaugnayan sa sakit sa kasukasuan, paghina ng buto at pagbaba ng lakas ng kalamnan na lahat ay nakakaapekto sa kakayahan nating maglakad at manatiling malakas ang mga binti. Maraming tao ang naniniwala na ang lahat ng prutas ay malusog, kaya walang masama sa pagkain ng marami. Ngunit para sa ating mga nakatatanda, ang dami at uri ng asukal sa prutas ay mahalaga.
Isipin nyo na lang, ang pagkain ng isang malaking kumpol ng ubas ay katumbas ng pag-inom ng isang matamis na inumin sa bilis ng pagpasok ng asukal sa inyong dugo. Kaya, kung mahilig kayo sa ubas, mas mainam na bilangin ang inyong mga kinakain. Gumawa ng maliit na porsyon at ipares ito sa protina o healthy fats tulad ng kaunting keso o almonds upang mas mabagal ang pagproseso ng asukal sa inyong katawan. Sa ganitong paraan, makukuha nyo ang benepisyo ng prutas nang hindi isinasakripisyo ang lakas ng inyong mga binti at pangkalahatang kalusugan. Tandaan, ang susi ay ang pagiging balanse at may kaalaman sa bawat kinakain natin. Ngayon, dumako naman tayo sa pang-apat na prutas na maaaring nagpapahina sa inyong mga binti na hindi niyo namamalayan, ang pakwan. Sa mainit na panahon sa Pilipinas, ang pakwan ay isang napakasarap na pampalamig at pampawala ng uhaw dahil sa mataas nitong water content. Ngunit sa kabila na pagiging nakakapresko, ang pakwan ay mayroong napakataas na glycemic index. Ibig sabihin nito, ang asukal mula sa pakwan ay napakabilis na pumasok sa inyong daluyan ng dugo. Para sa mga nakatatanda, ang ganitong mabilis na pagtaas ng blood sugar ay maaari magdulot ng seryosong problema. Sa tuwing biglang tumataas ang inyong asukal sa dugo, ang inyong katawan ay gumagamit ng mas maraming insulin para ibaba ito. Sa paglipas ng panahon, ang paulit-ulit na pagtaas ng asukal at insulin ay maaaring humantong sa insulin resistance kung saan hindi na masyadong tumutugon ang inyong katawan sa insulin. Ito ay nagpapahirap sa pagkontrol ng blood sugar at nagiging sanhi ng talamak na pamamaga sa buong katawan. Ang pamamaga na ito ay direktang nakakaapekto sa inyong mga kasukasuan, lalo na sa mga tuhod at balakang na siyang nagdadala ng bigat ng inyong katawan. Kapag ang mga kasukasuan ay namaga, nakakaramdam tayo ng sakit, paninigas at pagbaba ng kakayahang kumilos na nagreresulta sa panghihina ng mga binti. Bukod pa rito, ang mabilis na pagtaas ng asukal ay sinusundan ng biglang pagbaba o ang tinatawag nating sugar crash na nagpaparamdam sa atin ng labis na pagod at kawalan ng enerhiya. Ito ay dahilan kung bakit pakiramdam nyo ay nanghihina kayo at hirap maglakad kahit na kumain kayo ng isang malaking hiwa ng pakwan. Ang pagkaing mataas sa glycemic index ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng kalamnan sa paglipas ng panahon na isang pangunahing salik sa panghihina ng mga binti sa mga nakatatanda.
Kung gusto ninyong kumain ng pakwan, kainin ito na may katamtamang dami lamang at mas mainam na ipares ito sa pagkain na mayaman sa fiber o protina tulad ng kaunting keso o mani para mas bumagal ang pagpasok ng asukal sa inyong sistema. Ngayon, ipagpatuloy natin sa panglimang prutas, ang pinya. Ang pinya ay kilala sa taglay nitong bromelain, isang enzyme na may anti-inflammatory properties. Maraming tao ang kumakain ng pinya sa pag-asang makatutulong ito sa pamamaga ng kanilang kasukasuan. Habang totoo na may benepisyo ang bromelain, ang problema ay nasa mataas na sugar content ng pinya, lalo na sa mga sobrang hinog na varieties, at kung kakainin ito sa malaking dami. Tulad ng pakwan, ang pinya ay may mataas ding glycemic index. Kapag kumain tayo ng malaking hiwa ng pinya, mabilis na tumataas ang asukal sa dugo na nagdudulot ng stress sa ating pancreas at insulin system. Ang paulit-ulit na stress na ito ay maaari magresulta sa insulin resistance at talamak na pamamaga. Bukod pa sa sugar content, ang pinya ay medyo acidic. Para sa ilang mga nakatatanda na may sensitibong tiyan o digestive issues, ang pagiging acidic ng pinya ay maaring magdulot ng heartburn, acid reflux o iba pang discomfort. Kapag hindi komportable ang ating tiyan o nakakaranas tayo ng pananakit, natural na bumababa ang ating pagnanais na gumalaw o maging aktibo na sa kalaunan ay maaring magdulot ng panghihina ng mga binti at pagbaba ng physical activity. Bagamat may benepisyo ang pinya, ang labis na asukal na nakukuha dito ay maaring makapinsala sa inyong pangkalahatang kalusugan at sa lakas ng inyong mga binti sa paglipas ng panahon. Kung gusto ninyong kumain ng pinya, piliin ang mga hindi gaanong hinog at kumain lamang ng maliit na porsyon. Mas mainam din na kainin ito pagkatapos ng inyong pagkain upang mas mabawasan ang epekto ng asukal sa inyong blood sugar. Sunod natin tatalakayin ang pang-anim na prutas, ang langka o jackfruit. Ang langka ay isang prutas na napakapopular sa Pilipinas, ginagamit sa iba't ibang lutuin mula sa ginataang gulay hanggang sa matatamis na panghimagas tulad ng halo-halo. Ngunit kapag ang langka ay hinog na hinog at matamis na matamis, ito ay nagiging isang sugar bomb. Ang langka ay isa sa mga prutas na may pinakamataas na caloric at sugar content sa bawat serving. Isang maliit na segment lamang ng hinog na langka ay naglalaman na ng napakaraming asukal. Kapag kinain natin ito sa malaking dami, lalo na bilang merienda o panghimagas, mabilis nitong pinapataas ang ating blood sugar. Ang labis na asukal na ito ay naglalagay ng labis na pasanin sa ating pancreas na siyang gumagawa ng insulin. Sa katagalan, ito ay maaaring humantong sa type 2 diabetes, isang kondisyon na kilalang-kilala sa epekto nito sa kalusugan ng mga nakatatanda, kabilang na ang pinsala sa ugat at panghihina ng mga kalamnan sa binti. Ang mataas na asukal mula sa langka ay nagdudulot din ng talamak na pamamaga sa buong katawan.
Ang pamamaga na ito ay nagpapalala ng sakit sa kasukasuan, lalo na sa mga tuhod at balakang. Ang mga namamagang kasukasuan ay nagiging mahirap igalaw at nagdudulot ng kirot na natural na nagpapababa sa ating pagnanais na maglakad o maging aktibo. Ang pagbaba ng physical activity ay direkta namang nagdudulot ng muscle atrophy o paghina at pagliit ng mga kalamnan, lalo na sa mga binti. Maraming Pilipino ang hindi nakakaramdam na ang langka ay maaring maging sanhi ng kanilang mga sakit sa binti at pangkalahatang panghihina dahil sa reputasyon nitong malusog na prutas. Kung mahilig kayo sa langka, mas mainam na kainin ito ng napakaliit na porsyon lamang at gawin itong isang pambihirang indulgence sa halip na regular na bahagi ng inyong dieta. Tandaan, ang balanse at pag-moderate ang susi. Panghuli, ang pangpitong prutas na maaring nagpapahina sa inyong mga binti at nakakasama sa inyong kalusugan ay ang pinatuyong prutas. Maraming tao ang nagkakamali sa pag-aakalang ang pinatuyong prutas tulad ng dried mangoes, raisins, prunes o dates ay isang malusog na merienda. Sa katunayan, ito ay isa sa pinakamalaking bitag pagdating sa sugar content. Kapag ang prutas ay pinatuyo, ang tubig nito ay inaalis na nagkokonsentra ng lahat ng natural na asukal sa isang maliit na dami. Isang maliit na dakot lamang ng pinatuyong mangga ay katumbas ng asukal ng ilang buong sariwang mangga. Bukod pa rito, ang karamihan sa mga pinatuyong prutas na nabibili ay dinadagdagan pa ng asukal para mas tumamis at maging mas kaakit-akit sa panlasa. Ang pinatuyong prutas ay halos purong asukal na mabilis na sumisipsip sa inyong bloodstream na nagdudulot ng mabilis at matinding pagtaas ng blood sugar. Ito ay mas masahol pa kaysa sa pagkain ng matatamis na candy dahil ang pinatuyong prutas ay kulang sa fiber na makakatulong sana sa pagbagal ng sugar absorption. Ang biglang pagtaas ng asukal sa dugo ay nagdudulot ng matinding sugar crash na nagpaparamdam sa inyo ng matinding pagod, panghihina at kawalan ng enerhiya na nagiging dahilan ng panghihina ng inyong mga binti at hirap sa paggalaw. Higit pa rito, ang labis na asukal mula sa pinatuyong prutas ay nagpapalakas ng talamak na pamamaga sa katawan na nagpapalala ng sakit sa kasukasuan at nagpapahina sa mga kalamnan. Ito rin ay maaaring mag-ambag sa pagtaas ng timbang na naglalagay ng labis na pasanin sa inyong mga binti at kasukasuan. Kaya, kung gusto ninyong mapanatiling malakas ang inyong mga binti at masigla ang inyong kalusugan, iwasan ang pinatuyong prutas hangga't maaari.
Kung talagang nagki-crave kayo ng matamis, mas mainam na pumili ng sariwang prutas na mas mababa ang asukal o mas mainam pa, isang maliit na piraso ng dark chocolate na may mataas na cocoa content. Ang susi ay ang pagiging maingat sa mga pagkain kinakain natin, lalo na sa mga prutas na akala natin ay puro benepisyo lamang. Nakita natin sa ating talakayan na ang ilang prutas na kinasanayan natin kainin, lalo na kung sobra-sobra at maling uri, ay maaring may hindi magandang epekto sa ating mga binti at pangkalahatang kalusugan. Ang sobrang hinog na mangga, sobrang hinog na saging, matatamis na ubas, pakwan, pinya, langka at lalo na ang pinatuyong prutas ay may mataas na sugar content na maaaring magdulot ng pamamaga, insulin resistance, pagkapagod at panghihina ng mga kalamnan na lahat ay nakakaapekto sa lakas at tibay ng inyong mga binti. Hindi ibig sabihin nito na dapat nating iwasan ang lahat ng prutas. Ang susi ay ang kaalaman, pagpili ng tama at pagiging balanse sa ating pagkain.
Tandaan, ang pagtanda ay isang natural na proseso. Ngunit hindi ibig sabihin na kailangan nating tanggapin ang panghihina at sakit bilang normal. Malaki ang papel ng ating kinakain sa kung paano natin nararanasan ang ating pagtanda. Ang paggawa ng maliliit na pagbabago sa ating dieta ay maaaring magdulot ng malaking ginhawa at lakas sa ating mga binti at pangkalahatang kalusugan. Piliin ang sariwang prutas na mas mababa sa asukal. Kainin ito ng may katamtamang dami at ipares ito sa mga pagkain na mayaman sa protina at fiber. Mag-ingat sa mga prutas na sobrang hinog o pinatuyo dahil ang mga ito ay madalas na nagtatago ng malaking dami ng asukal na hindi nakakabuti sa ating katawan sa edad na ito. Bukod sa pagkain, huwag kalimutang manatiling aktibo sa pamamagitan ng mga light exercises tulad ng paglalakad at uminom ng sapat na tubig araw-araw. Ang lahat ng ito ay magkakasamang makakatulong upang mapanatili nating malakas ang ating mga binti at masigla ang ating buhay. Nais kong marinig ang inyong mga karanasan. May prutas ba kayong gustong ibahagi na sa tingin nyo ay nakatulong o nakasama sa inyong kalusugan? O may tanong kayo tungkol sa mga tinalakay natin? Ibahagi lang sa comments section sa ibaba at sisikapin kong sagutin ang inyong mga katanungan. Kung nakahanap kayo ng halaga sa bidyong ito, paki-like po at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapakipakinabang na impormasyon para sa ating kalusugan at buhay. Ang inyong suporta ay nakakatulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming nilalaman na makakatulong sa inyo at sa iba pa nating kapwa nakatatanda. Tandaan, ang pagtanda ay hindi hadlang para mamuhay ng masigla at malakas. Gawin nating matibay ang ating mga binti at masagana ang ating buhay sa bawat yugto. Ingat po tayong lahat.